Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no, si Kuya Val ay nagsalita ano po, tungkol po doon sa mga Kalingap Angels na wala doon sa birthday ni Melca. Ano po, papanoorin po natin yung video at alamin po natin ano, kung ano po itong mga sinabi ni Kuya Val tungkol po doon sa mga Kalingap Angels na hindi dumalo sa birthday ni Melca. Ano po. At bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po oh, yung video no, na kung saan ay nagsalita si Kuya Val ano po, doon po sa mga Kalingap Angels na hindi dumalo sa birthday ni Melca. Ano po, ang kabuuan po ng video ito ay makapanood po natin sa YouTube channel ni Val Santos Matubang.
Lang po sa mga Kalingap Angels ang nandoon. Si Queen lang po. Birthday ni Melca. Sabi ko, nasaan dito si Queen? Andyan. Bakit maraming wala? Porkit ang birthday si Melca lang? Ha? Wala yung iba? Pag birthday niyo, nandun si Melca? Oh, di ba? Pag birthday ninyo, nandyan si Melca. Pag birthday niya, wala kayo? Anong tawag yan? Di ko alam kung dumating nung gabi. <laughs> Sila po dumating nung gabi ay, humabol sila. Di ko alam kung sino yung humabol nung gabi. Nung wala na kami. Pero po sa time na yon na nandoon kami po, naka-live kami, si Queenie nandoon. Oo. Ang iba wala. Ang iba wala. Ako lang founder ngayon ng Melbrad. Ako lang founder ng Melbrad ngayon. Kung gusto magsali sa aking team, Melbrad, sige na. Ha? Yung may pera lang ha, walang pera, huwag kayo sumali dito. Makuripot. Ako na po ang founder ng Melbrad. Walang founder ng Melbrad ay. Walang founder ng Melbrad. Ako lang founder. Sino masali sa team ko? Ganon.
Para meron tayong dagdag kapital kay Melca. Mabili tayo ng kotse. Hello kay It's Me Marta. Ha? Kay Pidorado. Inday PB. Legal Relaxing Sound. Alam mo sabi ni Melca doon kahapon? Masaya na ako, nandiyan sila Kuya Val. Isipin niyo yan. Ha? Nandiyan si Papa Val, masaya na ako. Ah. Pero sa loob niya po, masakit yan. Birthday ko, wala kayo mga angels. Nasaan kayo mga angels birthday ko baga? Bakit wala kayo? Oh. Naroon si Kalinga, si Pau Pau lang. Pau Pau at saka si Queenie, nandoon lang sila. Masakit po yun, kahit text-text lang. Melca, happy birthday ha. Iba yung nandoon kayo. Sa mismong araw ng kanyang kapanganakan. Opo. Ramdam ko yan ay. Although na okay lang, sis. Ang mahalaga ay nagparamdam ka, binati mo ako. Iba yung personal. Alam niyo po ako, hindi lamang sa pagkain napunta. Di po. Yung makita ka lang na binabati mo, di ba? Nasabi kang happy birthday, Melca. Malaking bagay na po yun sa kanya. Oo, totoo yan. Sana po tayong lahat ay matuto. Ito si Melca, hindi pa ganun sikat, wala kayo? Ha? Nasaan si ano? Ay, wag na, wag na, wag na. Wag na, wag na. Mamaya ay baka masilipan natin yung iba. Porkit hindi sikat, wala kayo. Yung mga sikat po at mga medyo tisay-tisayin, magaganda, nandiyan kayo. Porkit lang nag-birthday si Melca, wala kayo. Pero may mga nagbigay naman po, mga nagpa-flower bouquet. Hindi ko nakuha yung pangalan. Nandun naman po sa vlog po natin yung mga nagbibigay po ng flower bouquet. Sana po pantay-pantay tayo lahat. Sana po kung sino may birthday ng Kalingap Angels, puntahan nyo po. Puntahan nyo. Ito mga bagong Kalingap Angels, puntahan nyo. Ano man ang status sa buhay nila, sila man po ay sikat, eh puntahan nyo po. Sila man po hindi pa sikat, bago pa lang, puntahan nyo sila.
Yun po, no, dito po ay nagsalita, no, si Kuya Val tungkol po doon sa mga <clears throat> Kalingap Angels, ano po, na hindi dumalo doon sa birthday ni Melca. Nasaan nga ba <laughs> itong mga Kalingap Angels, ano po, noong birthday ni Melca? Naalala ko po noon ay live si Kuya Val, ano, at tanging si Queenie lang po ang nababanggitan niya doon sa kanyang live. Ano, parang si Pau, ano, si Pau nandun din. Ano po, natatandaan ko doon sa video ni Ma'am Jack Tapia, yun, supportahan po natin, no, Jack Tapia. Ay sinabi niya rin po doon na hindi nga daw po umuwi si Queenie sa dahilan po na Atin nga daw po ng birthday ni Melca, ano. Kasi walang pasok po yata noon. Ano, that time wala pong pasok, ano. At ewan ko lang yung mga Kalingap Angels, yung mga pumapasok, ano po, kung sila ay may pasok ng mga oras na yon, ano po. Kaya kung may pasok po sila, ay may ano, may katuwiran, ano, kasi siyempre pumasok po sa school. Pero kung walang pasok ay talagang medyo nakakapagtampo. Ano po, kahit ba naman sino ay magtatampo po talaga. Ano, kasi ito pong si Melca, ano, kagaya po ng sinabi ni Kuya Val, sa mga birthday po ng Kalingap Angel ay nakikita naman po natin na talagang naandon etong si Melca, ano, at parang nangyari po ay chat-chat na lang, ano, happy birthday Melca. Yun po ang sabi ni ano ni Kuya Val, ano. Medyo nakakasama po talaga ng loob pagka gano'n, ano. Siyempre, mas maganda po yung personal, ano, kasi alam ko itong mga Kalingap Angels eh, kung magturingan po ito eh, parang magkakapatid. Ano po, siyempre, umaasa din po si Melca na dadalo din po sila, no, dun sa kanyang birthday. Pero kung hindi po dumalo, ano, kasi nung gabi daw po may mga dumating eh. Hindi lang po alam ni Kuya Val kung sino yung dumating nung gabi. Ano po, yung doon sa mga hindi dumalo ay talagang medyo nakakahinanakit naman. Ano po, na hindi po nila pinuntahan, ano, yung birthday ni Melca. Ano po, mabati man lang sana. Ano, kahit saglit lang. <laughs> Basta personal na pumunta doon at bumati dito kay Melca, no. Iba po kasi yung personal eh. Ano, kaysa sa chat lang. Ano po. At hindi po natin alam, ano, kung ano po yung kanilang mga importanteng rason. Ano po, kung bakit po sila hindi naka-attend ng birthday ni Melca. Maaaring may mga rason po sila. Ano, maaaring yung iba ay tinamad. Ano po, <laughs> maaaring yung iba ay may ginawa na importante. Ganun lang po yun, ano. At sabi nga ni Kuya Val dito, ay porky daw po hindi sikat etong si Melca ay parang iniindya na lang. Ano yun po ha, sabi po yun ni Kuya Val, ano. Minsan eh, pag-iisipin mo, parang makatotohanan naman talaga yung sinabi ni Kuya Val, ano, porky nga naman hindi sikat, ay hindi napupuntahan. Ano po, eh nasaan po yung ano doon, yung para po sila magkakapatid, ano, na magkakasama bilang Kalingap Angel. Ano po, kung sa importanteng okasyon ay hindi mo madadalaw or madadaluhan. Ano po, kaya tama din naman doon si Kuya Val. Ano po, yung kay Kuya Val ay ano lang yon, parang paalala lang, ano po, doon sa mga hindi dumalo. Ano, pinalalahanan po niya. Ano po, kaya yun, ano, dito po ay masasabi natin na talagang tama yung sinasabi ni Kuya Val, ano po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.